Welcome sa ating channel, ang Lingua Tune. Halina't matuto kasama sina Teacher Sally at Teacher Sol. Ngayon ay mapapakinggan mo ang mga seleksyon sa Phil-Iri Filipino five. Narito ang ikalawa at huling bahagi ng pananapos na pagtatasa sa Filipino para sa ikalimang baitang. Sino ang kilala mong tumulong sa pag-unlad ng ating kultura? Ano ang kanilang ginawa? Alamin sa seleksyon kung sino pa ang ibang taong may kinalaman sa mayaman nating kultura. Ang pamagat ng ating sanaysay ay Pagpapaunlad ng Kultura. Ang pagpapaunlad ng kultura ay yumabong nang lumaya ang bansa. Maraming mga tao ang nakapagpasigla ng ating kultura sa larangan ng pelikula, paglilok, literatura at arkitektura. Si Manuel Urbano ay kilala bilang Manuel Conde. Bagamat nagtapos siya ng pagiging inhinyero sa pamantasan ng Adamson, pag-aartista at paggawa ng pelikula ang tinahak niyang landas. Pinakasikat sa mga pelikula niya ang Genghis Khan. Si Alejandro Abadilla ay nakilalang tagapagtaguyod ng malayang taludturan sa pagsulat ng tula. Binago niya ang makalumang pagsulat nito na kailangang may sukat at ritmo. Sa tula niyang Ako ang Daigdig ay napatunayan na masining din ang tulang walang sukat at ritmo. Si Guillermo Tolentino naman ay Pilipinong kilala sa larangan ng paglililok. Kabilang sa kanyang mga likhang sining ang monumento ni Bonifacio na matatagpuan sa lungsod ng Caloocan at Maynila at ang Oblation sa Unibersidad ng Pilipinas. Nagpapaalala ang mga ito na puno ng pag-asa ang buhay at ng pagmamahal sa kalayaan. Nagpapahiwatig din ito na malulutas ang suliranin at matutupad ang mga mithiin kung hihilingin ito sa Poong Maykapal. Makinig sa mga tanong at piliin ang tamang sagot. Ano ang sanhi ng pag-unlad ng kulturang Pilipino? A. Naghanap ang mga Pilipino ng ibang uri ng sining. B. Nagsagawa ang mga makata sa ritmo at sukat ng mga tula. C. Lumaya ang ating bansa kaya't umunlad ang ating kultura. D. Nagkaloob ang pamahalaan ng gantimpala sa magpapasigla ng ating kultura.
Alin sa sumusunod ang hindi nasasaad sa seleksyon? A. Higit na nakilala si Urbano kaysa kay Manuel Conde. B. Ang oblation ay likhang sining sa larangan ng paglililok. C. Higit na naakit si Conde sa paggawa ng pelikula at pag-aartista. D. Ang mga likhang sining ni Tolentino ay may dalang mga mensahe. Alin sa sumusunod ang kahulugan ng yumabong sa pangungusap sa kahon? Bagamat pagiging inhinyero ang natapos niya, pag-aartista at paggawa ng pelikula ang tinahak niyang landas. A. Naging malalim. B. Naging maunlad. C. Nanatiling masigla. D. Nanatiling tradisyonal. Ano ang kasing kahulugan ng tinahak niyang landas sa pangungusap sa kahon? Bagamat pagiging inhinyero ang natapos niya, pag-aartista at paggawa ng pelikula ang tinahak niyang landas. A. Sinunod niyang bilin. B. Larangan na napili niya. C. Pinayo sa kanyang piliin. D. Pinagpilian niyang gawin. Ano kaya ang dahilan kung bakit hindi umunlad ang kultura natin dati? A. Kulang ng kaalaman kung paano mapapayabong ang sining. B. Masaya na ang mga tao sa pagbabago sa gawaing sining noon. C. Kulang sa pagpapahalaga at paglaya sa pagpapaunlad ng gawang sining. D. Walang paghahanda sa mga tao na tanggapin ang makabagong sining. Ano ang pangunahing ideya na tinalakay sa seleksyong binasa? Tinalakay sa seleksyon ang A. Mga kilalang tao sa larangan ng sining. B. Mga sanhi ng pagyabong ng ating kultura. C. Mga halimbawa ng pagyabong ng ating kultura. D. Mahirap na dinaanan sa pagpapaunlad ng ating kultura. Ano ang ginamit ng may akda na seleksyon upang ipaabot ang mensahe nito? A. Makulay na pananalita ang ginamit. B. Maraming tauhan at tagpuan sa seleksyon. C. Tinalakay ang mga sanhi at bunga ng paksa. D. Mahusay ang pagbibigay ng mga halimbawa.
Ano-ano ang ipinagdiriwang ninyo sa inyong relihiyon? Alamin sa sanaysay kung ano naman ang ipinagdiriwang ng mga Muslim. Ang pamagat ng ating sanaysay ay Eid-ul-Fitr. Islam ang relihiyon ng mga Muslim. Hango sa mga salitang pagsuko sa Diyos ang Islam. Itinuturing nila na sumuko sila sa kapangyarihan ng Diyos. Si Allah ang kinikilala nilang Panginoon. Ang banal na aklat ng Koran ang gabay nila sa pamumuhay. Ginugunita nila sa Koran ang revelasyon kay Muhammad na isang propeta ng Islam. Isang pagdiriwang ng mga Muslim ang Eid-ul-Fitr na isang uri ng pagpapahayag ng pasasalamat. Ang Eid ay isang salitang Arabo na nangangahulugang pagdiriwang, samantalang ang Fitr naman ay may pakahulugang wakas ng pag-aayuno. Kaya't ang Eid-ul-Fitr ang tanda ng wakas ng halos isang buwang pag-aayuno nila sa panahon ng Ramadan. Nagsisimula ang Eid-ul-Fitr sa paggising sa mga Muslim gamit ang malalakas na tambol. Nagbibihis sila ng magagarang kasuotan. Nagsusuot ng mahabang belo sa mukha ang mga babaeng Muslim. Tinutungo nila ang moske upang doon manalangin. Habang nagdarasal ay sinasambit nila ang Allahu Akbar na may kahulugang dakila si Allah. Sa pagdiriwang na ito ay sama-sama ang mga Muslim sa buong mundo na tunguhin ang pagkakaisa. Makinig sa mga tanong at piliin ang tamang sagot. Ano ang Eid-ul-Fitr? Ang Eid-ul-Fitr ay isang uri ng pagdiriwang ng A. Pagsuko ng mga Muslim. B. Pag-aayuno ng mga Muslim. C. Pagsasalamat ng mga Muslim. D. Pagkakapatiran ng mga Muslim. Alin sa sumusunod ang nasasaad sa seleksyon? A. Masayang idinaraos ang Ramadan. B. Unang nagaganap ang Eid-ul-Fitr sa Ramadan. C. Tanda ng wakas ng pag-aayuno ang Ramadan. D. Masayang pagdiriwang ang Eid-ul-Fitr para sa Muslim.
Alin sa sumusunod ang hindi kahulugan ng hango sa pangungusap sa kahon? Hango sa mga salitang pagsuko sa Diyos ang Islam. A. Hiniram. B. Nagmula. C. Nag-ugat. D. Nanggaling. Ano ang ibig sabihin ng tunguhin sa pangungusap sa kahon? Sa pagdiriwang na ito ay sama-sama ang mga Muslim sa buong mundo na tunguhin ang pagkakaisa. A. Alamin. B. Isaisip. C. Puntahan. D. Panalangin. Bakit kaya mahalaga ang pagdiriwang ng Eid al-Fitr at Ramadan para sa mga Muslim? Mahalaga ang mga ito para sa mga Muslim dahil ito ay A. Ginagawa sa moske. B. Paggunita ng revelasyon ng Koran. C. Masayang pagdiriwang para sa kanila. D. Kaugalian at tradisyon ng mga tagasunod ng Islam. Ano ang pangunahing ideya na tinalakay sa seleksyong binasa? Tinalakay sa seleksyon ang A. Kahulugan ng Islam. B. Pinagmulan ng mga Muslim. C. Mga paniniwala ng mga Muslim. D. Pinanggalingan ng paniniwala ng Islam. Ano ang ginamit ng may akda na seleksyon upang ipaabot ang mensahe nito? A. Nagbigay ito ng maraming halimbawa. B. Nakasaad dito ang sanhi at bunga ng paksa. D. Tinalakay nito ang suliranin at solusyon sa seleksyon. D. Malinaw ang pagkapaliwanag at paglalarawan ng paksa. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na video. Paalam!